O San Agnes ng Roma, malinis na liryo ng mga unang siglo ng simbahan, itinataas ko ang aking puso sa iyo sa araw na ito, sa paghahanap ng iyong makapangyarihang pamamagitan at sa iyong maningning na kadalisayan. Naway magsilbing inspirasyon at gabay para sa akin at sa lahat ng tumatawag sa iyo ang iyong kwento ng hindi matitinag na pananampalataya at lubos na pagsuko sa pag-ibig ni Kristo. O San Agnes, walang kapantay na modelo ng kadalisayan, nakikiusap ako sa iyong pamamagitan upang malinang ko ang bertod ng kalinisang puri sa aking puso. Naway ang apoy ng kadalisayan ay laging mag-alab sa aking pagkatao, na nagpoprotekta sa akin mula sa mga dumi ng mundo at gumabay sa akin sa landas ng kabanalan. Pasiglahin mo ako ng iyong lakas na labanan ang mga tukso na maaring madungisan ang aking kaluluwa at masira ang aking katawan. Naway magkaroon ako ng lakas ng loob na magsabi ng hindi sa kasalanan at makipaglaban ng buong lakas upang mapanatili ang kahalagahan ng aking pagkatao na inilaan sa Diyos. San Agnes, magiting na martir ng pananampalataya, nakikiusap ako na ipagkaloob mo sa akin ang biyaya ng isang hindi matitinag na pananampalataya, katulad ng sa iyo. Naway harapin ko ang mga paghihirap at hamon ng buhay ng may parehong katahimikan at kumpiyansa kung saan mo hinarap ang pagkamartir. Naway ang aking pananampalataya ay maging isang tanglaw na nagbibigay liwanag sa aking landas, kahit na sa pinakamadilim na gabi. Naway makatiyak ako na ang Diyos ay laging nasa tabi ko, umaalalay sa akin at gumagabay sa akin tungo sa walang hanggang kaligtasan. O San Agnes, patron ng mga kabataang babae at mga tupa, nakikiusap ako sa iyo na mamagitan para sa akin sa Ama sa Langit. Naway ipagkaloob niya sa akin ang biyayang kailangan ko. Tukuyin dito ang biyayang hinihingi mo. Mamagitan din para sa lahat ng nagdurusa sa mundo, para sa mga may sakit, para sa mga nagdurusa, para sa mga inuusig, para sa kapakanan ng pananampalataya. Naway ang iyong liwanag ng kadalisayan at lakas ay magpapaliwanag sa lahat ng nasa kadiliman at kawalan ng pag-asa, na umaakay sa kanila sa landas ng kaligtasan. San Agnes ng Roma, malinis na liryo at maluwalhating martir, inilalagay ko ang aking sarili sa ilalim ng iyong maternal na proteksyon. Naway ang iyong halimbawa ng kadalisayan, pananampalataya at pagmamahal sa Diyos ay magbigay inspirasyon at palakasin ako sa bawat sandali ng aking buhay. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.